Itong pahayag na ito na si Bato de la Rosa, sa tingin ko, ay para, ang bottom line nito ay para i-justify pa rin yung confidential fund nitong si Sara Duterte. Para kuno ay isipin ng taong bayan na lahat naman ng ahensya ay may confidential funds. Ang issue po dito ay yung um, laki ng confidential funds ng isang uh, ahensya ng Vice President, ng Office of the Vice President, kahit ng DepEd. Yun po ang issue. Hindi yung pagkakaroon ng confidential fund. Bukod doon, sa laki, abay in a span of eleven days, ginastos yung two hundred fifty million. Yun po ang issue dito, De La Rosa. So, ang nakikita natin pag-justify ni De La Rosa, o gusto niyang sabihin na lahat ng ahensya naman ay meron at humihingi ng confidential fund. So, dito sa kanyang pahayag, napahiya siya. Anong sabi niya? Because alam kong um, our counterparts from other countries, malaki ang investment nila dyan sa kanilang D F A for James Bond purposes of other countries. Ang laking investment nila sa kanilang uh, D F A. Tayo lang ang Genie James Bond ng ibang bansa eh. Tayo lang ang Genie James Bond. I would like to move, we need that confidential funds para dito sa D F A. Ang D F A daw ay dapat meron ding malaki na confidential funds. Is the department asking for confidential funds? O di ba nakakahiya dahil ito mismong uh, Department of Foreign Affairs Secretary na si Manalo ay inamin na hindi naman nila kailangan ng confidential funds. Okay. Okay ba to? Pahiya ka na naman. Anong sabi ni De La Rosa? Isa pang sinabi niya ay, kuno nga, nung panahon ni Attorney Leni Robredo, hindi naman daw binusisi. Wala naman daw maraming pagtatanong si Risa Hontiveros at ang oposisyon sa mga pondo ni Attorney Leni Robredo. Ang syunga, eh wala ang confidential fund si Attorney Leni Robredo at bakit bubusisiin yung napakaliit na pondo ni Attorney Leni Robredo na ayon naman sa C O A ay ginamit ng tama. At siya ang may pinakamataas na C O A ratings. Yun ba ang tawag doon? Anyway. So dapat alam mo yan, De La Rosa, bago ka mag-justify ng kamalian ng iba, bago, bago mo itama, bago mo ituwid ang mga baluktot na ginagawa ng iyong mga kapartido, kaalyado, abay tignan mo muna. Kailangan alam mo kung sino yung sinisiraan mo. Dahil mahirapan ka talaga. Mahirapan kang ituwid yung mga baluktot na ginagawa ng iyong kaalyado habang naghahanap ka naman ng kasiraan ng iba. Masaklap. Mahirap yan.